<clears throat> Ano lalabahan dyan lang?
Amo, tadi.
Ah, kaunti man pala.
Kaabot. Pero kakaunti. Pero ta ini niya. Ano na ko?
Ha? Basic na basic lang yan kay Boy Pinoy. Ayan mga Pinoy. Sabi ko na sa inyo ay pagdating dito sa loob ng bahay, tigasin po tayo dito. Tayo ang batas dito mga Pinoy.
Ah?
Pag sinabi kong maglalaba tayo, ah, maglalaba tayo. Yan mga Pinoy yung nabasa nung bagyong Pipito. Lalabahan po natin.
No bad.
Kala ko dito ako maupo at manunood lang.
Pukuntay ka. Upay kang ulaan. Hindi mas matang naglaba.
Kaya nga, nagkuha ako ng upuan para pag habang nanonood sa paglaba mo ay di may upuan.
Tabuhan mo.
Nice.
Ayan mga Pinoy, maglalaba po tayo.
Salin mo na yung sa sa powder.
Huwag malabas ha.
Sa talaga mo kay saan?
Kasi doon.
Ulat nga ni, ulat. Sa pinag... Ah.
Kabagal-bagal mong kumilos.
Oh, salin mo na.
Mapapalaban tayo mga Pinoy ng kusutan yata ngayon ah.
Oh,
Yan.
Sabon na, ito sabon.
Oh.
Mm.
Ano yung baby?
Sabunan mo.
Ay, kala ko kukusutin lang, hindi nasasabunin.
Mm.
Ayan mga Pinoy, ito po yung kagamitan natin sa paglalaba. Pagmasdang maigi, sabong maliit. Ayan, ayan, tingnan nyo mga Pinoy. Ayan.
Parang si Rafi. Ay, dad, kumain na kayo doon.
Abo ko.
Ng agnas.
Sabi ko na mga Pinoy, eh, pagdating dito sa loob ng bahay, ako ang batas.
Anime.
Pag sinabi ko, yun ang nasusunod. Kagaya ngayon, sinabi kong maglalaba ako, maglalaba ako mga Pinoy.
Dumaan po kaya si Pipito. Ito, may mga labahan na naiwan.
Bato ko iwan.
Saan?
Ang Lola.
Hindi mo kinuha.
Itam tamaya.
Baka sa sobrang kusog ko ito, hindi kulay, maging puti.
Sa tumuman yan dyan!
Pa.
So, ano? Ano? Lakad na, papa na doon.
Papa na, Ching.
Papa na ikaw. fifty lang. Magkano ano mo papagas mo?
Bumili mo.
Maulan. Baka. Sabi para tara.
Beda.
Kaya, fifty. Kaya. Hindi lang kami kan diversion. Hmm. Ayan mga Pinoy, dito po tayo nagpagas sa kakilala natin at sa pinsan ni Misis. Shout out po kay Lani. Then, thank you.
Oh. Sakay, bi.
Sige tayo na lang.
Ah, pala yan ang kalsada.
Yan yung ginagawang highway papuntang Naga.
Puntang ano?
Naga.
Sara, luwas kan.
Diversion daw yan papunta sa Naga.
Bula.
Oh, Bula siguro.
Yan si ate.
Ayan mga Pinoy, nandito po tayo sa Barangay San Francisco. At yan po yung ano, iniwan ni Bagyong Pipito. Nagkatubig ulit. Ayan o. May nanlalambat po. Ayan siya.
At yan po yung ginagawang kalsada. Yan, yung maluang na yan. Hanggang doon, hanggang doon na po yan sa dulo. At yan yung sinasabi nilang ano, diversion.
Bumalik kita.
Ayan, kasama po natin si Buddy. Si Baby Yaslin. Kaway baby sa camera. Ah, hello. Hello guys. Tanggalin natin yung ating helmet mga Pinoy para makita nyo yung lalong kagwapuhan ni Boy Pinoy. Oh, ayan oh. Oh. Diba? Ay, mahulog pala yung helmet. Natural lang yan mahuhulog pag nasa taas. What? Huwag lang mahuhulog sa maling tao.
Kalsada. Yeah. May maulog to, bebe.
Baby, huwag umakyat. Mahulog ka dyan.
Isa!
Mataas yan.
Oo.
Malakas pa rin ang tubig. Ayan mga Pinoy, oh, lakas ng agos ng ano, tubig. Baha.
May maulog ka ah.
Binaha yung tubigan nila. Ayan oh. Ang lakas ng agos.
Saan ang pinagdadaling?
Diyan niya, diyan yata sa mga ano, tubigan. Ayan mga Pinoy, nandito po tayo sa boundary ng Baao at Nabua. Ayan o. Nabua. At yung baha po, ah, ayun, yung malakas ang agos. Bale, ano lang po, sa tubigan na lang siya. Malakas yung agos. Dito naman po sa ibabaw ng highway, ah, wala namang tubig.
Hindi sabi mo pa.
Tara! Oho. Baha pa rin, malakas pa rin yung tubig. Yung iba po kayang tubigan, ayan o, puno, ano pa, marami pang tubig. Hindi naman puno, marami lang. Ayan o.
Kaya ayan mga Pinoy, kung mapapansin nyo yung baha na yan, yung malakas ang tubig na yan, galing din po yan sa ano, sa mga tubig sa tubigan, diyan sa tanim ng palay. Diyan po sa kabila na yan. Yan po kaya ang kabila ng kabahayan na yan, yung mga bahay na yan dito sa tabing highway, yan sa likod, ano yan, puro tubigan. Kaya po yung malakas ang agos niyan, ah, dyan lang po yung galing. Yan po yung ano natitira ni Pipito. Buti na lang po at hindi kasi nung malakas ang ulan, hindi umabot dito sa ibabaw uli ng highway. Hindi kagaya ni Bagyong Kristine. Nung Bagyong Kristine po, abot dito ang tubig sa ibabaw ng highway ito. So ngayon si Pipito, hanggang dyan lang po siya sa baba. Ayan, kaya yan pong taniman ng palay na yan, ah, lubog pa rin sa baha. Ang galing ni Bebing kumanta. Ayan mga Pinoy, oh, yung mga kalabaw at baka po dito na itinali sa ibabaw ng highway. Para siguradong hindi na sila maanod ng baha. Kasi nung una, Bagyong Kristine, yung iba hong mga kalabaw dito sa ano, sa Baao, yung iba ho, nalunod. Kaya ngayon, nagpasiguro na yung mga may-ari niyang mga baka na at kalabaw, dito na itinali sa ibabaw ng highway. Bago ba yan? Nandito na po tayo sa ano, barang, ah, dito sa sentro ng Baao. Ayan mga Pinoy, ang daming basura. Tira po ni Bagyong Pepito at Bagyong Kristine. Yung iba po dyan, tira pa ni Kristine. Saan tayo? Left and right. Right?